Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Politika, parte na talaga ng buhay nating mga Pilipino. Natural na lang sa mga politiko ang magpalipat-lipat ng mga partido. Kaibigan mo ngayon, kaaway mo bukas. Hindi na mahalaga ang pinagsamahan o relasyon sa kanila. Ang importante ay masalba ang kanilang interes o pangarap na patuloy na kumapit sa kanilang pwesto. Trending ngayon ang bangayan nina Senate President Chiz Escudero na halata namang maka-BBM at Imee Marcos na maka-Duterte. Hindi konforme ang Senate President sa ginawang hearing ni Imee patungkol sa pag-aresto kay FPRRD dahil para sa kanya ay ginagawa na lang nitong pang-personal na interes ang nasabing hearing.
Bumuelta si Senate President Chiz Escudero kay Senator Imee Marcos kasunod ng mga kaganapan sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations hinggil sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hinimok ni Escudero si Senator Marcos na tigilan gamitin ang Senado para sa anyay personal na layunin sa politika at sa halip gamitin daw ang kanyang titulo at impluwensya para maging tulay sa pagkakaisa at hindi sa pagkakawatak-watak. Hindi raw papayagan ni Escudero na magamit ang Senado para lamang sa petty partisan interest, lalo na sa mga nagnanais mahalal muli sa 2025 midterm elections. Nangyari rin ang mga pahayag ni Escudero matapos ipakontempt sa pagdinig kahapon si Ambassador Marcos Lacanilao dahil umano sa hindi pagsasabi ng totoo. Kagabi naglabas ng pahayag si Senator Marcos na pinalaya si Lacanilao kahit pa ito ay pinakontempt. Sabi ni Senator Imee, tumanggi raw si SP Chiz na pumirma sa contempt order katulad ng pagtanggi umano na pumirma sa mga subpoena na nauna nang inihain. Pero nilinaw ni Escudero na hindi siya tumanggi na pirmahan ang contempt order laban kay Lacanilao. Sa nangyari raw kahapon, ipinag-utos daw na ikulong si Ambassador Lacanilao kahit wala anyang due process. At matapos ang ilang oras na hindi raw otorisadong detention, ipinag-utos ni Escudero ang paglaya ng ambassador dahil din sa humanitarian consideration.
Bumwelta naman si Imee Marcos kay Escudero at tinawag itong ambisyoso.
For Senate President Chiz Escudero naman, ano ang inyong mensahe sa kanya at anong inyong next move after dun sa nangyari dun sa dapat ay pagko-contempt kay Special Envoy Lacanilao, and then yung kanyang pag-i-issue ng show cause order, and then yung sagot niyo dun sa sinabi niyang wag ninyong gamitin ang Senado sa politika.
Nakakatuwa naman talaga yung mga pinagsasabi. Ang akin na lamang, balikan natin ang tunay na rules ng Senado kung saan walang mahahanap kahit minsan ang binabanggit na show cause. Yung ginagamit para sa politika, nakakatuwa naman kasi alam naman natin na siya yung ambisyoso, ang ambisyoso, ang ambisyoso. Ako yung nakalimutan nga mangampanya na.
Okay, thank you, ma'am.
So si Chiz ambisyoso, may ambition siya sa 2028, ma'am?
Hindi ko alam, hindi ko alam, pero alam ko, mataas ang iniisip nun eh.
Okay. Thank you, ma'am.
Maraming salamat.
Salamat po. Thank you.
Oo.
Thank you. Thank you po.
Thank you, ma'am.
At siyempre, bagong kongreso, siyempre, bago na naman ang Senate President, siguro, baka natetense.
Ingat po kayo.
Hindi ko alam, hindi ko alam. Pero alam ko parating may plano yun eh, marunong yun eh.
For higher position, ma'am.
Hindi ko alam, miski Senate Presidency, kasi maraming papasok na datihan, hindi natin alam.
Hindi naman mapagsidla ng tuwang nararamdaman ni Imee Marcos bunga ng pag-endorso sa kanya nina Robin Padilla at VP Sara.
Bakit itim yung ginamit sa endorsement sa inyo? Hindi po ba negative na dating, parang pagluluksa?
Eh yun na nga, sabi ko nga, eh bakit nga ba itim? Eh siya nagpupumiglas na talagang kinakailangan itim. Pagkat ang sabi niya, nagluluksa ang bansa at maraming naghihirap, gutom na ang sikmura, gutom pa sa hustisya. Hindi natututukan ang sadyang problema ng ating bansa, hindi nasusolusyonan. Kaya maraming problema, ang korupsyon, bumalik na naman tayo diyan sa mga krimen na hindi maintindihan. Kaya para sa kanya, luksa daw. Nag-iisip nga kami ng maigi kung paano gagawin, pero nagawa naman ng paraan at yung itim eh simbolo na ipaglaban ang tama, itama ang mali.
Ma'am, sabi niyo madalian lang tong shoot na to, no, nung pag-uwi niya today.
Totoo, oo.
Ma'am, I need to ask directly, ito po ba ay resulta or sort of reward ni VP Sara sa inyo after the series of hearings that you conducted about the ICC arrest of his father? Reward po ba ito o paano ba?
Ay, hindi ko naisip yun. Hindi rin niya naisip. Talagang nag-uusap na kami noon, noon-noon pa. Sabi niya, tsaka na akong mangangampanya. Ayoko nang umikot nitong eleksyon na to. Pero yun nga, nung pabalik niya sa Hague, inutusan yata sila ni Senator Robin, ni Presidente Duterte na mangampanya at tulungan ng mga kasangga. Yun ang nangyari. So palagay ko, eh, marami namang nagpapasalamat. Ako, higit sa lahat, walang mapaglagyan ng saya, pasasalamat at karangalan sa aking puso. Simulat sapul, kaming dalawa naman talaga magkaibigan. At kahit papano, aminado ako na naipahamak ko siya Dahil hindi ko naman alam na mangyayari ang ganito. Kilala niya ako, kilala ko rin siya, kilala namin ang isa't isa, hindi nagbabago ang pagtanaw ko ng utang na loob at paghanga sa pananatili niyang may tiwala sa akin. Kaya eto, andito kami, hindi niya ako binigo at hindi ko rin siya bibiguin. Ang katapatan sa ating bansa, ang kabayaran sa kanyang pagtitiwala.
So ma'am, itong political ad na to, endorsement na to, born out of your long-time friendship with her.
Oo naman, na hindi naman nagbabago. Kung minsan nayayamot siya sa sinasabi ko, eh ako naman nagalit din sa kung minsan nagsasabi siya. Para lang kaming kaibigan pero hindi nagmamaliw. Parating pareho, parating consistent.
Mananatili na nga lang sigurong ganito na lang hanggang kailan ang takbo sa politika ng ating bansa. Tila mas importante pa sa mga politiko ang masiguro ang kanilang pananatili sa kapangyarihan kesa mahanapan ng paraan at magawang mabago ang hikaos na sitwasyon ng Pilipinas.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.